Kumusta sa inyong lahat? Narito ang bago naming video, Big, Medium o Small Plate Challenge. Panoorin natin ang pinakanakakatawang video kung saan kakainin ng mga tao ang pinakamaliliit at pinakamalalaking matamis sa buong mundo. Oh my Ano?
Seryoso? Maliit na bote? Meron akong karaniwang laki.
Wow! Tingnan mo ang malaking garapon ng honey jelly na ito! Astig! Ha? Buti na lang at ito'y patakaran!
Huwag mong gagalawin ang mga panghimagas ko! Akin yan!
Kakainin ko ito. Wow, ang sarap! Nagiging bubble gum din ito. Mike, ikaw naman.
Natutuwa akong magsimula. Buksan na natin ito, pigain natin. Napakaakit-akit at masarap. Gusto ko pa!
Inumin ito.
Ang bote!
Oh!
Alam mo, hindi pa ako nakatikim ng ganito kasarap na pagkain. Ayun! Naubos ko na ang bawat patak. Paalam sa bote! Ito ay...
Sa susunod, magkakaroon siya ng 6 na pinagyayamang bata. Diyos ko! Ah!
Aray, Mike! Anong ginawa mo?
Oo, ay paalam.
Oh, dumikit ito sa buhok ko! Ay, ay, hindi ito gumagana!
May naisip na ako? Ayan na. Oh, bumalik na. Mike, huwag mo na itong gawin ulit. Nakakatawa talaga kayo.
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi ko.
Magpapalobo ako ng bula! Ang laki! Ikaw naman, Brady!
Ayos! Buksan natin ang bote. Oh, hindi ito gumagana. Hindi ko ito mapiga palabas.
Masusuka na ako!
Pasensya na, mga kaibigan. Nako, ang baho mo. Medyo nakakahiya, pero may naisip akong ideya. Tatawagin kong helicopter ang sarili ko.
Oh, ikaw na?
Paalam! Kailangan kong magayos.
Kakainin ko siya papunta sa lutuan. Totoo lang, hayaan niyo akong ilagay ito sa bote.
Wow! Tinulak nila sa gilid ang malaking chewing gum ko. Masarap, di ba? Ang tamis at kamangha-mangha. Mahal ko kayo.
Mahina na siya. Ano?
Ang liit naman ng pack ng Pringles.
Seryoso!
Ano? Paano ka naman? At napakaswerte ko! Teka! Nalampasan ni Brainy ang lahat. Magkakaroon pa rin ako ng malaking bag ng Pringles.
Nakakatiis na tayong
Huwag ka nang mainggit! Zane, nagugutom ka na!
Oh, sige. Oo, ako ang may pinakamaliit na package na nakuha mo, pero may laman pa rin. Pero isa lang, hindi yon sapat. Wala nang iba.
Sige, subukan natin ang meron tayo. Napakaliit nito.
Pero maganda ito. Mike, ikaw na.
Talaga? Subukan natin ito.
Makikita kita ulit sa susunod.
Wow! Ang sarap ng chocolate chips!
Ito ang unang beses na ako'y...
Subukan mo ito! Napakasarap! Oh, mukhang masarap sila. Gusto ko talaga ng isa. Ano?
Oo. Sige. Sige.
Hindi ko kaya!
Mga babae?
Naipit ang kamay ko sa bag ng kulubot.
Sa tingin ko may problema tayo.
Oh, hindi ko mailabas! Kadiri! Ano yan? Aba? Diyos ko!
Gawin na natin ito.
Kita tayo ulit. Kita tayo ulit. Paalam. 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 Paalam.
Hayaan mong tulungan kita.
Tulungan! Tigil! Ano tulong?
Teka,
Nakuha ko lang!
Ting, haha!
kaya ko ng konti?
May hawak akong piraso ng ulo ko.
Aray!
Ulo ko!
Oras na para gawin ang libro. Hindi mo kailangang sundan ako.
Oh, wala naman. Oh!
Pinapatawa mo ako! Hindi naman ganun. Paano mo nagawa ito? Tara na! Ano? Huwag kang mag-alala!
Umaambon ng kasayahan.
Ka!
Tingnan natin.
Oh, naabot ko na. Kaya!
Teka, tayo na.
Alam ko.
Tignan lang natin.
Itaw bang lata?
Tingnan mo ang lahat ng aking chips. Mayroon akong buong bundok nito.
Napakalaki! Tila ba?
Nakakatakot. Nabigla ako. Kasinlaki ito ng ulo ko. Napakasarap!
Magaling!
Tuloy na tayo. Sandali. May plano ako. Kailangan ko ng malaking baso. Ipapakita ko sa'yo ang gagawin ko. Perfecto! Babasagin natin ang malaking chip sa maliliit na piraso at itapon lahat sa malaking baso.
Kailangan nating punuin ito ng mga piraso ng chichirya. Hoy!
Ano yon?
At ngayon, ang pinakakawili-wiling bahagi ay tunawin ang lahat. Oh, ito ay magiging masaya. Tabingi ka muna. Mayroon akong malaking baso ng tinunaw na tsokolate.
Kapayapaan! Kaya...
Ang astig talaga ng mga mukha nyo.
Panahon na para inumin ito. Tingnan mo ang aking astig na straw! Gusto ko ito! Mukhang masarap! Britney, maaari mo bang i-share? Hindi! Ayaw kong mag-share. Ang malaking basong ito ng tsokolate ay para lang sa akin. Hindi ko alam na sobrang sakim ni Britney. Pero may spatula at straw kami at pwede naming inumin lahat ng tsokolate gamit ang mga ito. Ang sarap naman! Gustong gusto ko ang tsokolate! Ano? Paano? Nasaan na? Hindi pwedeng inubos ko lahat! Ay naku! Ninakaw niyo ang tsokolate ko. Cookies?
Ito ay... Ha!
Nahuli tayo! Isang kuneho ito! Ang cute na maliit na Maltesers! Tiyak na napakasarap! Ano? Lolo!
Ah! Isa akong malaking kanto ng Maltese Wow!
Ito ay mga candy.
Lolo!
Bakit hindi mo makuha iyon?
Ay, Diyos ko.
Pero talagang...
Sa wakas, pabor na sa akin ang swerte! Magsisimula ang isa sa pamamagitan ng...
Kasama namin si Britney, may pinakamaliit ako.
Medyo...
Oh, alam ko na ang gagawin. May laman ito sa loob! Isang gummy bear! Ang galing! At sobrang sarap! Ngayon, ibabalik ko na ang takip at susubukan ko na...
Isa akong profesional.
Ang chocolate cube mismo!
Tulong! Mike, ikaw na! Halika na!
Oh!
Ano ang itlog? Hindi ko alam.
Oh, ano? Totoo yan. Aray. Pero... Wow! May mga Skittles sa loob! Ang pinakapaborito kong candy sa buong mundo. Well, kakainin ko na ang Skittles ngayon at ang espesyal na straw tube na ito ang makakatulong sa akin dito. Ang bilis nito. Sarap! Oh! Ngayon, balikan na natin ang cube mismo. Ha! Tignan mo! Nabuksan ko ito at ngayon ang dami kong candy. Huwag mong hawakan, ha? Kakainin ko lahat hanggang sa huling bola. Ayos! Yan na yun! Mahilig ako sa Maltesers. Turn naman ni Jay. Hooray! Simulan ko sa pagbabasag ng kubo.
May maliit na loro sa web.
Oh! Hindi! Hindi ko kayo kailangan!
Oh, ang bigat nito! Huwag mong kainin! Iniisip mo ba ang iniisip ko?
Bantayan ito sa pamamagitan ng...
Marshmallows! Ginagatasan ko sila! Ang sarap-sarap! Gustong-gusto ko ito!
Ang lambot mo at ang cute mo!
Ang sarap! Anong ginagawa mo? Ang sarap! Wow! At ang laki nito!
Gusto ko rin ito. Ayos.
Sige. Oh, kaya. Hey.
Bakit mo kinakain ang candy ko? Oo, napansin niya.
Kaibigan kita!
Sinabi ko sa'yo na huwag mong kainin yan. Sige, may isang buong kubo ng mga pagkaing masarap ako. Ang sarap. Salamat. Wow, isang maliit na cake pop. Ang cute. At ikaw? Well, meron akong normal na cake pop. Maganda rin ito.
Wow. Sige.
Ano?
Jake, may
Ang galing!
Hindi! Ako ang una talaga, hey! Mukhang masarap niya! At masarap ito. Pero yun lang. Sino na ang susunod? Ah, oh, hindi, hindi, hindi. Ako na, Jane. Tikim ako. Ang ganda sa loob. Gusto ko ring subukan. Oh, ako na ba? Oh!
Manatili kang kalmado, Emmet. Salamat. Walang anuman. Hindi. Wala akong pagpipilian. Oh, wala akong pagpipilian.
Subukan ko ang malaking cake pop ko. Ano? Ang bigat talaga? Hindi ko ito mabuhat.
Wala akong pagpipilian.
Hindi gumagana. Mag-isip ng tama. Kaya kong hiwain ito. Hindi madali ang pananahi, pero kaya ko ito.
Sawa na ako sa mga bibig na ito.
Wow! Nagawa ko talaga! Ang ganda at napakahigpit!
Tingnan ko nga.
Maging...
Oh.
Oh, ang sarap!
Pwede ba nating tikman ito?
Ang cake pop ko? Sige na nga! Maraming salamat, Jade! Ikaw ang pinakamahusay! Sobrang sarap! Bon appetit, mga kaibigan!
Salamat sa panonood! I-like at i-subscribe ang channel para ikaw ang unang makapanood ng aming mga nakakatawang video. Isulat sa comment section ang iyong opinion tungkol sa video na ito.
Ikomento kung aling masarap na putahe ang pinakagusto mo.